Alejandro, sabi mo umuwi ang iyong misis July 20, ano? Opo, sa Saudi po. Ano ba yon? Schedule na, nauuwi talaga siya, Finish contract? Siguro po. Uh, nung July pa, umalis yun eh. July. Okay. Bago pa siya umuwi, tinawagan ka ba niya na uuwi o, na siya? Sabi sa akin, nung 18, baka hindi ako makakatawag ng dalawang araw, sabi niya. Parang may pumutok, sabi niya na, where sabi niya, doon, doon daw. Pumutok na? Where doon, sa bahay nila. Yung tinitira niya sa Saudi. Okay. So, nung July 18, pumoporma na siya o naghahanda na siya para umuwi noon. Siguro, po. Ang binigay niyang dahilan sa iyo, hindi siya makakatawag hanggang oh. sa pagdating niya. Oh. Hindi ka ba niya binigyan ng detalye kung anong airport siya darating, hindi kung anong oras, kung anong airline, anong flight? Wala. Wala po. Para masundo mo, hindi naman siya nagpapasundo. Hindi po. Hindi ka naman nagtaka, bakit ganon? Hindi naman po. Pero nung kina-lonis 21 yun, pinaring ko yung cellphone niya tapos nalaman ko na bakit nagring yung cellphone mo ngayon kako nasa ibang bansa ka nga bansa ka tapos iba na yung ring mo ng cellphone mo kako sabi niya sa akin nagtatrabaho ako sabi niya ang alam ko na dito ko na sa Pilipinas kako anong araw ito sabi mo dumating siya July 20 anong araw na pinaring mo yung telepono niya 21 po kasi so sabi pa rin niya nasa Saudi pa rin siya opo pero nung pinaring ko siya iba yung ring ng telepono niya eh mm -hmm. dati yung ring sa sa Saudi iba yung tunog niya So madalit sabi, noong 21, sinasabi pa rin niya hindi siya nakauwi. Opo. So doon pa lang, parang oh, nagsisinungaling na siya, opo, di ba? Opo, opo. Saan mo nalaman na nakauwi na pala siya? Tumawag doon sa ano, kapitbahay namin, yung markada niya. Mm, -mm. Hindi niya alam na binibidyohan siya. Wow! Hindi niya alam na binibidyohan siya? Opo. nagbijukul call sila tapos binidyo ng isang kasama ni doon na nandun siya nakahiga, na, kasama yung lalaki. Sino yon Kilala mo kung sino? Yan yung kinakasama niya ngayon po. Kanino mo nakuha yung litrato na yan? Sa kaibigan niya po. Kaibigan niya, pinadala sa iyo, nagmamalasakit uh, yung opo, kaibigan opo, niya. Noong nakita mo yung litrato na yan, anong ginawa mo? Umiyak lang kami, tapos nakita lang mga anak ko Umiyak mm -hmm. din. Nakita ng mga anak mo. kausap mo pa siya uli nung no, pagkatapos mo makita yung litrato na yun at na hindi na po hindi na sumasagot yun. hindi na sumasagot hanggang sa pagpunta mo rito ngayon opo si so, Ma'am Mary Grace po ay patungo nga yung Pangasinan pero sumagot pa rin po siya sa tawag natin magandang hapon po Ma'am Mary Grace hello po ma'am nung dumating ako nang dito sa ano sa Pinas oo inaamin ko hindi ko sinabi yung taktong date ng pag-uwi ko kasi biglaan po yung pag-uwi ko Kasi po, kahit ako, hindi ko po akalaing makakauwi ako ng ganong It. Kasi po wala po talaga ako pambili ng ticket. Anong araw ka dumating Mary Grace? Dumating po ako dito sa Pinasas uh, July 20 ng gabi. Sino yes, sumundo sa iyo? Sabi rito ni Alejandro hindi raw nila alam kung anong oras ka darating, anong araw. Sino sumundo wala sa iyo? Wala talaga sayo? Sir, sir. Wala talaga silang kaalam-alam sa akin. Kasi receiver na tumawag sila kung malapit na lang tahod ko tatanungin nila kung nagsahot na ba ako. Hindi man nila ako tinanong kung kumusta ba ako, kung kumakain ako. Wala. Basta pag tumatawag yung mga yan, sahot ko lang kailangan nila. Wala silang oh. pakialam sa akin kung ano dinadanas doon. Ngayon, okay. yung taong tinutupay niya, yan, yan ang tumulong sa akin para makauwi. Siyang bumili ng ticket po pa -uwi. At yan sinasabi niya, hindi ko yung kinakasama. Nakipagkita lang ako doon sa misong sa kanya nung araw. Siyang sumundo sa akin. Hindi ko yan, hindi ko yan tinatago sa kanya. Pero nung nalaman niya na tumawag siya sa akin, sa number ko, sinabi niya, nauwi siya, uwi ka na. ko nung araw na yon. Pero nung araw na yon, kinausap ko pa ba yan. Huwag niyang sasabihin na hindi ko siya tinawagan ni Ever kung siyang tinawagan nung nauwi na ako dito. Oh, sige. Sinabi ko sa kanya, uuwi ako ng Pangasinan, mag-uusap tayo. Kung gusto mong mag-ayos tayo, punta tayo ng barangay, doon tayo mag-ayos. Saan ka nagtuloy nung uh, pagdating mo? Sumama ka ba doon? Anong pangalan nung lalaking sa litrato, yung nakahubad? Si Richard, sumama ako sir. sir. Sumama ko sa kanya, sir. Siyang sumundo sa akin. Sa rin bumili ng ticket ko pa uwi. Binigyan niya akong pera pa uwi. Anong konsiderasyon nung pagbili niya ng ticket sa iyo? Meron ba kayong relasyon? Nakilala ko lang kasi siya sa, sa ano, social media. long time na yon. Tapos nagkaroon na kayo ng parang, Ayan. Uh, nag nag po ako sa kanila ng dalawang araw. So yes, hindi po, mo naman sir. tinatanggi na may relasyon kayo? Hindi ko naman tinatago yan, sir. nag talaga ako sa kanya dalawang araw, sir. Pero hindi ko sa kinakasama kasi... Ayaw ko na pong ano, yung bang sakit ng ulo sir. iyang asawa kong yan, sakit sa ulo ko. Maghanap pa ako sa sa ulo. Teka hey may anak ba kayo Alejandro? Mayroon po. Tatlo Pri po. Tatlo po anak namin sir. Malalaki na. Priority ko ngayon sa ngayon anak ko lang. Pero yung sa kanya wala na akong pakialam. Wala na akong... Hindi na rin kami babalik sa dati niyan. Kung sa anak ko sir, anak ko lahat ng sahod ko almost two years ni piso wala akong tinira. Lahat pinadala ko sa kanila. Kamusta naman ang kalagayan mo doon sa kay Richard ngayon? Wala na ako doon sir. Wala Manipa na? Oo. sir. Matapos kang bilihan ng tiket eh. Ano? Kauli-ulihan lang ninyo yung nakulang kayong litrato na nakahubad pa siya? Yes sir. Yes sir. Yan lang. O, yun lang? Yun lang ang kabayaran nung pagbili niya ng tiket sa Yes sir. So wala na kayo ngayong relasyon? Wala na sir. Sir Alejandro yan narinig mo. Inamin naman ni ma'am na binili ka siya ng Inamin ticket. Po, at marami siyang reklamo ba sa iyo? Anong reklamong sinasabi mo? Ta wala akong namang ginawa sa iyo. Ikaw una -una, Wala kung ginawa, ginawa sa iyo. Wala kung ginawa sa iyo. Isa pa lang anak natin, lola ko. Wala kong, kong ginawa sa iyo. Halos magdara pa ko doon sa pag-aaral sa mga naku. anak natin. Ay nako, kaya ako nagagawa ng mali. Nakagawa ko lang mali sa barangay natin nang dahil eh, sa iyo kasi patugan ka. Wala iyon ka. Noon, Ay, noon ginawa ko ang lahat. Wala kang trabaho. Hanggang pinag-aaral pinag-aral ko yung mga anak natin. Uy, mga utang mo, mga asa, mga mga kain. Ay nako. Ako nagbayad wala ako. Wala kahit, kang, wala kang kahit, ano kahit doon sa bahay bistiga mo doon sa Eh, nako. Bistiga mo sa Marami kang utang. Akong nagbayad. Mm. Ma'am Mary Grace, actually po kaya nagpunta rin dito sa aming tanggapan itong si Sir Alejandro. Ay nais po niyang makipag-ayo sa iyo para po yung mga bata is lalaking mayroon pong mother at mayroon pong father. Buo ang pamilya. O oh, ma, ma, please ma, lang ma, sir. balik ka na sa amin para mabuo yung pamilya natin. Pakinggan niyo po ako. Hindi po ako lalayo sa mga anak ko. Mananatili po ako sa bahay ng mama at papa ko. Mga kapatid ko, yung obligasyon ko sa mga anak ko, alam ko. Kasi nagpaaral ako, pina pinakalis ko, sa, pinakalis ko mga anak ko. dalawang, dalawang, ko. Taon, lang taon, dalawang eh. taon lang yun. Dalawang taon lang. Nagpaaral ka lang ng dalawang taon. Susumbat na, mo pa yan? Diba, gusto mo? Susumbat diba, mo pa gusto, diba, diba gusto mo ayusin ko? Hindi ko tatalikuran yung mga anak ko. Paano mo hindi tatalikuran? Tinalikuran mo na nga sila. Tum tumatawag sila, ayaw mo silang sagutin. Ay, nakakausap ko sila. Ikaw lang Hindi mo eh. sila kinakausap. Ay, nako. Nakakausap ko Binababaan mo sila kapon. ng telepono. wag kang gumawa ng istorya. Babalik ta rin historia. Tan ka rin mong istorya. Sinungaling ka talaga eh. Ikaw ang sinungaling. Kahit tawagin mo hmm. si nanay. Tanto, kung kahapon. Ko. Ka niya kausap ko. kausap mo si nanay, makatayo. alam niyang kakaano ka mo. Huwag ako. Okay, Ikaw, narinig namin, nananawagan ka na gusto mo magbalik siya. Opo. Handa ka bang kalimutan lahat ng mga yung sinasabi mo na pagkakamali niya? Opo. Gusto Opo. ko, gusto ko pong magbalik yung asawa ko para mabuhay yung, yung pamilya ko. Kakalimutan yung pamilya. So ang layunin mo ngayon, handa mong kalimutan lahat kung ano Opo. man ang naging diferensyahan ninyong dalawa, Opo. basta mabuo lang ang pamilya. Opo, Opo. So yan ang posisyon mo ngayon. Mary Grace, Ah, uh, nandito ngayon yung anak mo, si Mark? Ma, uh, po. Ma, di na ba kayo uuwi dito? Okay. Ma, di na ba kayo uuwi? Eh, nako. Ang kulit nyo. Isinabi eh, sinabi nang pauwi na ako dyan, di ba? Pauwi? Oo, pauwi na ako. Magtanong ka doon kay nanay. Tanongin mo si nanay. Sabi ni nanay, hindi ka daw uuwi. Eh, pauwi ako. Kailan ka uuwi, uh, Grace, para maliwanagan naman si Mark? Pauwi ako, ma, eh, sir. Pauwi ako ngayon. Nasa na ako ngayon eh. Okay. Handa ka namang kausapin si uh, Alejandro. Base dun sa pakiusap ni Alejandro dito sa amin sa programa na kung pwede magbalik ka na raw sa kanila para sa pamilya ninyo. Yun ang pakiusap niya ngayon. <laughs> Hindi ko po may papangako sa asawa ko sir na babalik kami sa dati. Pero sa mga uh, obligasyon ko sa anak ko, gagawin ko po lahat para sa mga anak ko. Sige, ganito na lang ano. Siguro hingi tayo ng tulong sa barangay ano para sila ang mamagitan. Kasi mahirap yes, sir, naman. Doon na lang. Mahirap doon, naman, doon na lang Sa barangay sir, mag-usap kami doon sa barangay. Sinabi ko na 'yan sa kanya. Mag-usap kami sa barangay eh. Gan Ganun na lang ano. Kasi alam mo, mahirap yes, naman kung walang mamamagitan sa inyo. Humingi muna tayo ng yes. tulong kay Chairman Urbano de Los Angeles ano para naman siya mamagitan kasi sabi mo pauwi ka na. Siguro mga bukas, pwede na kayo mag-usap. Tatanungin lang yes, natin sir. kung Bukas. available si chairman. Bukas na sir. Doon kami mag sa barangay. Okay. Chairman Urbano de los Angeles, Barangay Balogo, ah. Binmale, Pangasinan. Siguro hmm. naman nasusubaybaya muna yung pag-uusap namin dito. Ang gusto sana namin muna mangyari is uh, pagharapin sa inyo si Alejandro at yung mga anak niya kasama na si Mary Grace Peronce. Yes po. Yes po sir. Yes, Opo. Po, sir. Kailan po kaya kayo available chairman? Um, bukas po. Buk bukas na bukas po, sir. Pwede po kami, sir. Opo. Kasi pauwi na po si... Uh, Mary Grace dyan sa inyo. Iaayos na po namin ngayon. Kakausapin na po namin siya para magharap po kayo sa barangay bukas. Ano po magandang uh, oras po? Hapon na po. A kung ano ng available po nila sa ito. Okay. Salamat sa availability nyo, Chairman. Ayan. Rio, ayusin natin na uh, kung pa pagharap sila, no? Yes po. Sas uh, tulungan na natin makabalik si uh, Sir Alejandro mm -hmm. sa Bimale. Ngayon-ngayon din, Sir, bumalik ka na ron. Antayin mo na si Mary Grace, ano? Mm -hmm. At sasamahan din po kayo ng aming reporter para po masubaybayan kung ano itong mapag-uusapan ninyo Paano kung dito sa barangay. One, sir, ang usapan sa barangay, sabi ng ko, magkikipaghiwalay na ay. Eh, yun ka ang pag-uusapan ninyo. Either ma kayo or mag na siya na ayaw na talagang magkahiwalay. Meron pang remedyo dyan, legal na remedyo. Di ba? Mm -hmm. Kaya lang, kailangan maayos ang pag-uusap ninyo. Mm -hmm. Kung maghihiwalay kayo, it's either, unang-una, separation in fact, yung tinatawag natin. Wala munang annulment. Basta, separation lang. Hindi kayo magsasama muna. Pero ang mga maraming legal complication eh, kasi si Mang umamin na, na nakikiapid. Opo o depende sa iyo kung gusto mo mag-file ng kaso pwede ka mag-file ng kaso mga ganon pero idaan muna natin kay chairman ano po para maganda usapan merong namamagitan sa inyo Mark bukas sumama ka tatlo kayo no sumama ka sa father ninyo punta kayo kay chairman bukas Doon makakaharap nyo ang iyong nanay at mag-usap-usap kayo ron gusto ko sana buo kayo para maayos natin ito ano Mary Grace ganon din sana no Bukas tumupad ka sa usapan, haharapin kayo ni Chairman Urbano De Los Angeles para po yes, pag-usapan po ninyo. Ano po? Yes sir. Yes sir. Okay. Rio? Opo. Pero paalala lang din po, Ma Mary Grace, na hindi dapat, hindi ganun kadali tumalikod sa isang commitment. Lalo na po nakasal kayo ni Sir Alejandro. Pero gaya nga po, Parang no, sabi po ni po atay yun, Ni Dan, pa. opo, sasamahan po namin kayo dito sa tanggapan po ni Chairman de Los Angeles sa Barangay Balogo. Ayan, Sir, sasamahan po kayo ng aming reporter. I Schedule po natin yan. Kung bukas na po agad, papasamahan po namin kayo para mapag-usapan na itong problema ninyo ni Ma Mary Grace. Maraming maraming salamat po sa tiwalang binigay nyo kay Idol Coffee. Ngayon ngayon din, tulungan ka na namin na makauwi ano, sa Binmale para makaharap kayo bukas kay Chairman. Sige, Para maraming salamat din sa iyo.